Hello mga kalalabs, maaaring dito mo nakukuha ang flag content na hindi mo namalayan na ito po ay isang dahilan na binibigay sa atin ni Meta na tips notes para sa clickbaits. Ang paggamit ng big letters. Yan mga kalalabs. Bakit nga po ba ang paggamit ng big letters ay nagkakaroon tayo ng flag content? Hindi naman sa lahat ng oras, pero minsan dyan po ma-misinterpret ng system ni Meta. So mga kalalabs, iwas-iwasan na lang po natin ang paggamit ng big letters para hindi tayo magkakaroon ng flag content dahil masasayang po ang ating mga content na ginawa na kahit wala naman po tayong nalabag pero nabilong siya sa flag content dahil nga po sa paggamit ng big letters. Dahil belong po siya sa clickbaits na tinatawag nilang fake engagement or nag-encourage ng tao na maklik yung isang link or isang video para mapanood at mapunta tayo sa ibang mga sites. So mga kalalabs, iwas-iwasan po natin ang paggamit ng big letters para walang problema sa ating mga account dahil mas mahirap magkakaroon po tayo ng flag content at hindi natin mapapansin agad at matatagalan pa natin sa pag-delete ay magiging violation pa talaga kahit flag content, madali lang siyang i-delete pero nagkakaroon pa ng problema. So baka nakatulong po yan mga kalalabs. Iwas-iwasan na lang po natin. Don't forget to follow me. Missy back!